Magandang umaga. Ako po si Teacher Menchie. Ako po ay isang reading specialist, guro, at 14 na taong naging principal sa isang private school. Ginagawa ko po ang video na ito sapagkat meron po akong napanood na isang viral video ng batang si Kiyomi na tinutulungan ng kanyang mga kasama sa bahay sa pagsasagot ng module. Sa palagay ko, napakahalaga na magbigay ng komentaryo at kuro-kuro sa video na ito sapagkat meron siyang mga bahagi na maganda at dapat na ipagpatuloy at tularan ng marami pang mga pamilya na sasagot ng module at nag-aaral ang mga anak sa bahay. Okay? Pangalawa, merong mga bagay doon na maaari pa nating paunlarin para higit na maging makabuluhan at maayos ang pagkatuto ng ating mga anak na nag-aaral ngayon sa panahon ng pandemya sa ating mga tahanan. Kaya po magbibigay ako ng komentaryo, tatlong komentaryo tungkol sa video na ito. Una, tungkol sa atmosphere kapag nag-aaral ang mga bata sa bahay. Pangalawa, yung pagbabasa ni Kiyomi, kung paano ba natin siya higit na masusuportahan sa bahay. Pangatlo, yung pagkakaroon ng maayos na conversation kapag tayo ay nagsasagot ng mga gawain na gaya ng nandito sa video. Okay, panoorin po muna natin.
Bibigyan ko
Ng pagkain si Kuting sa tamang oras.
pagkain si Kuting sa tamang oras. O ano, bibigyan ko ng pagkain si Kuting sa tamang oras. Tama o mali?
Mali.
Bakit? Kailangan bigyan mo si Kuting ng pagkain sa tamang oras. Bakit ang answer mo mali?
Kasi po, papasok sila dito, tapos tataay sila mabaho. Di ba, Daddy?
Ay? Kailangan tama. Sabi niya, sir, mali.
Oo, dapat tama kasi yung kuting lang natin.
Oo, yung kuting lang.
Ang bakang ibig niya sabihin, yung mga kuting sa labas. Siyempre nga naman, papasok silang lahat. Pero ang sagot dyan, Kiyomi, tama.
Oo, tama. Tama ang sagot mo dito.
O, next na.
Okay. Sa unang bahagi, makikita po natin na masaya ang pamilya ni Kiyomi habang siya ay nag-aaral. Nandun si Yaya Gina, si Daddy at iba pang mga kasambahay na nagbibigay sa kanya ng encouragement habang siya ay nag-aaral.
Kung kaya parang oras na rin ng bonding at pagsama-sama ang oras ng pag-aaral at ito ay isang magandang shared experience para sa buong pamilya. Pansinin ninyo na dun sa video, panatag ang loob ni Kiyomi habang siya ay nag-aaral at dahil panatag ang loob niya, malaya siyang nakakapagtanong at nakakapagpahayag ng mga naiisip niya tungkol sa kanilang aralin.
Bakit ang answer mo mali?
Kasi po, papasok sila dito, tapos tataay sila mabaho. Di ba, Daddy?
Ay?
Napakahalaga po nitong psychological safety na binibigay natin sa loob ng tahanan o kahit man sa paaralan kapag oras ng pag-aaral. Dahil kung ganito po lagi ang atmosphere, nawiwili ang bata sa pag-aaral at ito ay nagiging isang magandang karanasan para sa kanya. So, para sa pamilya ni Kiyomi, binabati ko kayo at saludo ako sa inyo. Ipagpatuloy pa ninyo yung ganitong masayang uri ng oras ng pag-aaral. At sana gayon din ang iba pa na nanonood ng video ninyo.
Hahayain
Hahayaan
ko
matulog ang aso
matulog ang aso
amin sa labas ng bahay
amin sa labas ng bahay
kahit.
kahit umuulan.
O, anong sagot mo? Tama o mali?
Okay? Yung pong pagtuturo ng mga salita at yung pagtatangka niya na bigkasin ang tunog ng mga titik ay strategy ng pagbabasa ng unfamiliar words na natutunan niya sa paaralan. Okay? Kung kaya po, napakahalaga na meron siyang practice sa paggamit ng strategy na ito sapagkat gagamitin niya ito panghabang buhay tuwing siya ay makakatagpo ng unfamiliar words. Para sa mga batang bago pa lamang po natututong magbasa, halos lahat ng mga, halos karamihan ng mga salitang matatagpuan niya, maiengkwentro niya ay unfamiliar words. Kaya po napakahalaga ng strategy na ito. Pero kung mapapansin po ninyo sa video, tila naiinip si Yaya Gina kapag ginagawa ito ni Kiyomi. Kaya ang nangyayari, ginagawa niya, binabasa muna ni Yaya Gina at pagkatapos saka naman babasahin ni Kiyomi. Parang I will read first, you repeat after me.
Basahin ko muna tapos ikaw magbasa. Makikipaglaro ako sa aking alagang aso. O, basahin mo.
Hindi po masyadong epektibo para kay Kiyomi ang ganitong klaseng pagtuturo sapagkat nawawalan po siya ng pagkakataon na gamitin ang kanyang natutunang strategy na ituro At patunugin ang unang titik ng mga salita. So, para kay Yaya Gina at para sa mga nanay na mga batang bago, bago pa lamang natututong magbasa, bigyan po natin sila ng pagkakataon ng panahon na magamit ang strategy na ito. Kailangan po nila ng maraming practice at maraming pagkakataon na magamit ito para maging tuluyan silang matatas sa pagbabasa o fluent na readers, sa Filipino man o sa Ingles. Okay? So, paalala sa mga mami, wag po tayo, sa mga nanay, sa mga mami, wag po tayong maiinip kapag ganon nagpa-practice ng pagbabasa ang ating mga anak. Pansinin din po natin na pag nagbabasa si Kiyomi, meron siyang mga nagagawang errors. Halimbawa po, yung binasa niya yung hahayain
Hahayain
sa halip na hahayaan. Okay? At sa video, daglian siyang ikinorek ni Yaya Gina sa kanyang error.
Hahayaan.
Sa mga ganong pagkakataon po, hindi naman kailangan na daglian ay i-correct natin ang errors ng mga bata. Sapagkat kung pababayaan lang po natin siya na pagpatuloy ang kanyang pagbabasa at patapusin sa pagbabasa ang pangungusap, okay? Kung naunawaan niya ang kanyang binasa, magkukusa siyang hanapin ang salita na hindi niya nabasa ng tama. Isang paraan din po yun ng pag-alam kung naiintindihan ba ng bata ang kanyang binasa. Sapagkat kung meron po siyang error, pero hindi niya napansin na meron siyang error, ibig sabihin, mas malamang na hindi niya naintindihan ang kanyang binabasa kaya hindi niya nalamang meron siyang mali. Kapag nauunawaan ng bata ang kanyang binabasa, malalaman niya na meron siyang salita na hindi nabasa ng wasto. Okay? So, tingnan po natin ng mga errors. Baka hindi naman kailangan dagliang i-correct dahil may kakayanan ng bata na i-self-correct ang kanyang mga errors kung alam niyang hindi ito tugma o hindi nagbibigay ng tamang kahulugan. Okay?
Hahayain
Hahayaan.
ko
Matulog.
Matulog Ang aso.
Ang aso. Aming.
Amin Sa labas.
Sa labas. Ng.
Ng.
Bahay.
Bahay.
Kahit.
Kahit umuulan.
O, anong sagot mo? Tama o mali?
Mali.
Okay, very good. Kakausapin.
Kakausapin Ko
Ko.
Ang
Alaga kong ibon.
alaga Kong ibon.
Kakausapin ko ang alaga kong ibon. Tama o mali?
Mali.
Bakit? Kailangan kausapin mo alaga mong ibon para friends kayo.
Paano? Nagsasalita ba yun? Hindi naman po yung nagsasalita
Papa.
Hindi.
eh.
Oo na, number 4. Kailangan. Sige.
Tama yan, Kiyomi.
Tamang sagot.
Kakausapin ko ang alaga kong ibon. Kahit anong mga alaga, pwedeng kausapin.
Oo, pwedeng kausapin.
Kahit hindi sila nagsasalita, dapat tama ang sagot dyan.
Ang sagot dyan ay tama.
Ang ikatlong bahagi naman po ng aking komentaryo ay may kinalaman sa kung paano ba natin patataasin ang quality ng conversations natin kapag nagsasagot tayo ng mga gawain sa modules. Okay? Sa video po ni Kiyomi, meron siyang ang gawain niya ay basahin ang 5 pangungusap na may kinalaman sa pag-aalaga ng mga hayop at suriin kung ito ay tama o mali. Dahil bata pa lamang siya, hindi naman lahat ng pagkakataon ay tama ang kanyang sagot. Kung kaya ang mahalagang papel doon ng mga adults ay talakayin, pag-usapan, engage the child in conversations that will help clarify his thinking or her thinking about the topic. Kapag sinasabi po natin na makikipagtalakayan tayo sa mga bata, ibig sabihin din po noon na sagutin po natin ang kanilang mga tanong. Okay, makikita po ninyo dun sa video na meron na si Kiyomi bilang isang matalinong bata ay talagang nagtatanong. Yun nga lang, hindi masyadong napapansin nila Yaya Gina na siya ay nagtatanong, kung kaya hindi ito nabibigyan ng sagot. Halimbawa po, dun sa sagot ni Kiyomi na kakausapin ko ang alaga kong ibon. Okay? Wagas at talagang totoo ang tanong ni Kiyomi na paano? Nagsasalita ba yun? Hindi naman nagsasalita ang mga ibon.
Paano? Nagsasalita ba yun?
Yun po ay refleksyon na hindi pa abot ng karanasan, kaisipan ni Kiyomi yung konsepto ng kakausapin ang alagang ibon. Okay? Una, malayo sa karanasan niya dahil hindi naman karaniwan ang tao na may alagang ibon at lalong higit na hindi karaniwan na nakakakita tayo ng mga tao nakikipag-usap sa alagang ibon.
Sige na, Kiyomi, kausapin mo na ako para maging friends tayo.
Kung kaya't para sa kanya napakahirap unawain yung konsepto na kakausapin ko ang alaga kong ibon. Okay? At pansinin ninyo dun sa video na kahit sinabi na ng daddy niya na, Kiyomi, talagang kailangan kausapin mo ang iyong mga alaga kahit ano pa mang klaseng hayop siya or alaga siya.
Tama yan, Kiyomi.
Tamang sagot.
Kakausapin ko ang alaga kong ibon. Kahit anong mga alaga, pwedeng kausapin.
Oo, pwedeng kausapin.
Kahit hindi sila nagsasalita, dapat tama ang sagot dyan.
Ang sagot dyan ay tama.
At makikita nyo doon na parang sa mukha niya, although sinabi na ng otoridad, ng daddy niya yon, hindi niya masyado pang matanggap. Okay? Kaya kailangan pang pag-usapan at palawigin ang diskusyon para makita ni Kiyomi na pwede naman pala. Okay? Kung ako ang nakausap ni Kiyomi, maaring ang sabihin nang nagtanong siya ng paano, nagsasalita ba yon? Ang maaari kong sabihin sa kanya ay, naku, oo nga, ako rin, hindi pa ako nakakita ng tao nakikipag-usap sa ibon. Pero Kiyomi, meron tayong mga alagang pusa or aso. Paano ba natin kinakausap ang ating mga alagang aso o pusa? Okay? At sa pamamagitan nun, okay, maaring sasabihin niya, papaliwanag niya. That can be the start of the conversation. At siya magsasabi, paano ba tayo nakikipag-communicate sa ating mga alagang hayop? Okay? And then, finally, let her decide. Okay, sumasagot ba ang ating mga alagang pusa o aso? Okay? At kung gayon, tama ba yung pangungusap na kakausapin ko ang alaga kong ibon? Okay? So may proseso ng talakayan na pinagdaanan, and finally, yung bata ang nagbibigay ng tamang sagot ayon sa kanyang pagkaunawa.
Makikipaglaro ako sa
Sa aking.
aso. Aking alaga aso.
O, tama ba o mali?
Mali.
Bakit? Kailangan mo makipaglaro sa alaga mong aso.
Eh, paano ako mag-aral?
Uulitin ko po kung ano yung tatlong mahalagang bagay na natutunan natin mula sa video ni Kiyomi. Number 1, gawing masaya at kawili-wiling karanasan ng pamilya ang pag-aaral sa bahay.
Pangalawa, suportahan natin ang pagbabasa ng ating mga anak sa bahay. Okay? Practice sa paggamit ng strategy natutunan sa eskwelahan. Magiging mapagpasensya at patient ang ating mga Yaya Gina at mga nanay at mga kasambahay na tumutulong sa pag-aaral ng mga ating mga anak. At ikatlo, yung papalawig ng mga talakayan tungkol sa mga sinasagutan nating gawain sa modules. Okay? Sana po itong ating ginawa ay makatulong sa bagong roles na ginagampanan ng ating mga magulang sa panahon ng pandemya. Alam ko po na maraming nahihirapan, kung kaya ito pong video na ito ay inaalay natin sa kanila na makatulong. Kung meron po kayong mga tanong tungkol sa ginagawa nating home-based na pag-aaral, pagsasagot ng modules, mag-comment lang po kayo o kaya ay mag-send kayo ng message sa akin para matulungan ko kayong hanapin ang sagot. Yun lamang po, at sana po ay nakatulong po ito. Tandaan natin, okay, kapag tama ang aral, gawing viral. Ito po si Teacher Menchie at hanggang sa muli. Thank you po. Magandang araw.